Tayo ng sabaw. May dahon. Ayan. Sayan choy. Sayan choy yan. Tsaka buntot ng baboy. Ayan. Napakuluan ko na po yan. Malinis na po ang aking buntot. Gulay. Buntot ng baboy. Apat. Then ito, barley seeds, sweet dates, and almond. Okay. Ayan po. So, ihulog natin ang, okay, kumukulo ng ating sabaw. Yan na po ang buong buntot. Ouch! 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 Talsik na ang sabaw. Ouch! Yan po ang almond. Kulo-kulo na siya. Pakuluan lang po natin ng 2 hours and a half. Ganyan ang mga Intsik pag nagsasabaw ng matagal. Ihulog po natin ang sweet dates. Maliliit lang po yan. Para hindi na kailangan ang bitchin. Hindi sila mahilig sa bitchin. Ito po ang barley seeds. Tapos maya-maya na po yung gulay kasi madali lang po ang gulay. Ayan po. Ayan ang sabaw. Kaya yan, dyan muna yan. Takpan muna natin. Tapos ihulog natin maya-maya yung gulay. Ayan po, hulugan na natin ng gulay ang ating sabaw. Thank you so much, guys. Maraming salamat po. Ang aking sabaw. Thank you sa buntot-buntot yan. Buntot-buntot ng karneng baboy. Thank you so much.